Hindi naman natin pinupursige ito upang pahiyain sila or pagtawanan sila or uh, ituro sila, kundi para malaman natin ang katotohanan at uh, itigil na itong P I na uh, day before that, talagang nangongolekta na tayo ng affidavit, ng mga coupon, ng iba't ibang uh, forms na pinapakita nila bilang ebidensya ng mga pangyayari. So natutuwa naman ako kasi nabubuo natin ang kwento at uh, pinapahiwatig ko lang sa mga ibang opisyal na nababanggit, hindi naman natin pinupursige ito upang pahiyain sila or pagtawanan sila or uh, ituro sila, kundi para malaman natin ang katotohanan at uh, itigil na itong P I na klarong-klaro naman, ang dami na nagsalita, yung mismong author ng uh, Santiago Ruling, si Chief Justice Davide, ang uh, mismong author ng uh, rulings na sumunod ni uh, Raul Lambino, nagsalita na si Justice Carpio, nagsalita na rin si Justice Azcuna. Ang dami-dami na pong nagsalita. Ang ating Commissioner ng Konstitusyon, Rene Sarmiento, pagkarami-rami ng legal luminaries na nagsasaad hindi pwede magkaroon ng P I pagkat hanggang ngayon wala tayong batas na nagtatakda ng maayos na proseso para ito. Kaya uh, hindi naman kami tutol sa Chacha tulad ng sinasabi ng iba, tutol sa pagbabago ng economic provisions, tutol sa P I. Pero gawin natin sa maayos na pamamaraan. Huwag natin insultuhin ang mamamayang Pilipino na pinapapirma sa kanila o hindi man lang nila alam, tinatakpan pa, kinukubli pa, talagang linilin lang na survey lang daw. Tapos, maliban dyan, sinasamantala pa ang kahirapan ng buhay at kamangmangan nating lahat. At sinasabi na bibigyan ng pera, masasama sa iba't ibang proyekto ng A I C S, ng Tupad, ng Dole. Ano ba naman yan? Talagang nakakainsulto na ang ginagawa nila. Huwag naman ganito. Gawin natin sa tamang pamamaraan, sa pagkukonsulta, higit sa lahat sa pagsasaayos ng bagong batas na maliwanag yung P I na yan. Pagkatapos alamin natin kung ano ba ibig sabihin ng People's Initiative. Hindi katulad nitong narinig natin na pinilit-pilit lang sila. Tapos pinipeke pa daw yung pirma, tatlong beses papapirmahin. Huwag naman ganyan. Talaga naman ginagawa ninyong tanga ang Pilipino.
So what will be your next move?
Well, uh, I'm actually exhausted by these hearings. It's a very, very depressing spectacle. I would much prefer to wind down, but on the other hand, there remain certain members of the Senate who still want to hear from Mister Anthony Abad, who is actually at the bottom of every form. We still need to derive for the minority leader the donors list for the highly, uh, expensive T V ad of fifty-five million pesos. And, uh, there are so many other witnesses who have been mentioned. Um, there are so many other, uh, names that have been mentioned by our witnesses today and in the last hearing that have not, uh, been, uh, uh, able to come or refused to come. So, um, my preference, like I said, was to put an end to this P I and let us do this properly without demeaning and degrading our people. The Constitution is not for sale.
Ma'am, are you going,
Neither are the Filipinos for sale.
ma'am, are you going to uh, issue an open invitation to Congressman Nograles? Kasi repeat, repeatedly he was mentioned.
Well, unfortunately, uh, certain party lists and, uh, congressmen were mentioned. Uh, as I said earlier, I have no desire to humiliate or embarrass or ridicule any congressman. They are, after all, our peers and colleagues, and we are obliged to work with them. But there is nothing I can do about witnesses who mention them time and again.
So it's up for them to make the
You're going to summon
Senator, si House Majority Leader uh, Manuel uh,
explanation.
It's, uh, very curious that they now invoke interparliamentary courtesy after passing out the form to hundreds of thousands of people trying to abolish us, the Senate.
Dalipe po.
May kortesiya pa ba pag inuupakan na kami at pinapabura? Gusto nila, ibagsak na, tanggalin na yung Senado, tapos ngayon, umiiyak at sinasabi, oy, mag-courtesy naman kayo. Nakakalito <laughs> naman yata to.
Yeah, Senator, yung kay ano po, <clears throat> House Majority Leader Dalipe, in-urge niya yung Senate na i-ano na po, terminate na yung P I inquiry at ipasa na lang yung R B H six.
Oo nga, nakakatuwa. Nakakatuwa nga sila eh. Humingi sila ng ceasefire. Ang akin naman, eh, nag-umpisa ito sa inyo. Ibasura na po ninyo yung P I na yan. Talagang ibasura na ng todo-todo, hindi lang isuspinde yung pagtatanggap ng COMELEC, kundi ibasura. Kasi alam naman natin, tuloy-tuloy pa rin daw yung ibang signature. At yung COMELEC, huminto nga. Pero nung tinanong yung COMELEC, pwede pa rin daw gamitin. Buhay pa yung mga pirma na naipon sa pamamagitan ng pagsusuhol. Nako, Patayin na natin itong uh, P I na ganito. Umpisahan natin ng maayos. Yun nga yung Resolution six, balikan natin yan, aralin natin to, magpasa tayo ng maayos na batas na nagtatakda ng pamamaraan na maayos. Na hindi ganito, bawal ang suhol. Talagang hindi for sale ang kaluluwa at budhi ng Pilipino.
Ma'am, clarify ko lang ha, hindi ito yung last na hearing or until hindi sila mag-commit.
Well, naghihintay po kami kay Attorney Anthony Abad, among others, who is very, very important. He seems to be pivotal in uh, this effort. Kasi nga yung pangalan niya nasa bawat form eh. Kaya pinipilit natin na sana makausap natin. Nag-email naman siya na ang sagot ay nasa abroad. So inaabangan natin, baka sakali, pagbalik niya, makausap natin ng maayos at uh, malaman natin kung ano yung nangyayari. Pero in the meantime, kung sila ay humihingi ng ceasefire, ako naman ay humihingi na ibasura na nila ito. Sabi nga nung isang kapitan kanina, si Kapitan Estorpe, tigilan na natin to, sayang ang pera, sayang ang panahon. May mga tunay na problema ang Pilipino. Ang mahal-mahal ng bilihin. Dito sa Davao, baha-baha, hindi makapunta yung mga taga-Tagum, ang mga taga-Oriental, Occidental, walang makatawid. Labis-labis ang kalamidad. Apakamahal ng gasolina at pagkain. Bakit tayo nakatutok dito sa ganitong <laughs> klaseng hearing na napakarami nating problema? Nako talaga naman, sa palagay ko, ang pamilyang Pilipino, hindi ito ang pinag-aabalahan. Sabi nga nung survey, one percent lang ang nakatutok sa Chacha. Baka kami na nga yun. Eh ayoko maobliga dito sa ganitong klaseng problema na hindi naman Uh, pinapansin o pinoproblema ng pangkaraniwang Pilipino. Tulungan na lang natin ang tauhan natin, ang taong bayan na umiiyak sa hirap ng buhay, sa napakamahal na bilihin.
So pag nag-commit sila na stop na, si- na talaga yung P I, doon mag-stop na rin.
Yeah, sana magkasundo na, na itatapon na, basura na yung mga signature. Alam naman natin, nakamangmangan ang nagamit, suhulan ang uh, pinatakbo. Abay, uh, itapon na natin for all time, ha? Hindi yung itambay muna tapos i-recycle. Sabi ng COMELEC, baka magamit pa yan sa susunod na plebisito. Walang ganyanan. Ibasura na ninyo ng todo, umpisahan na natin ng maayos.